Nagsimula nang mapuno ang San Lazaro Hospital sa Maynila ng mga pasyenteng may leptospirosis. Sa datos ng ospital, nasa siyamnapu't apat na ang na-admit. Karamihan dyan matatanda habang tatlumpu't dalawa ang mga bata. Mahigit anim na po sa mga na-admit malala na, habang anim na ang namatay. Sa kabila niyan, tumatanggap pa rin daw ang San Lazaro Hospital ng mga pasyenteng may leptospirosis. Pero kailangan nilang humiram ng hospital beds na nakalaan para sa ibang sakit. Tiniyak ng Department of Health na kaya pa ring tugunan ng health system ng bansa ang tumataas na kaso ng leptospirosis. Sa kabila ito ng pagdagsa ng leptospirosis patients sa San Lazaro Hospital sa Maynila maging sa National Kidney Transplant Institute sa Quezon City. Para sa update, makakausap natin si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng D O H. Magandang tanghali po sa inyo, Asec Domingo.
Magandang tanghali, Cheryl. At magandang tanghali sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin.
Asec, kanina po ay kausap namin ang Quezon City Health Department. Quezon City alone, mayroon po silang one hundred seventy-five cases ng leptospirosis. Sa buong bansa po, um, gaano na karami ang kaso natin ngayon ng leptospirosis at saan po pinakamarami?
Yes, uh, Cheryl, no, sa ating uh, datos ngayon, uh, as of uh, July twenty-seven, hindi pa natin kasama yung bilang nung dahil kay uh, Carina at Habagat. Ang bilang natin is one thousand four hundred forty-four na may kasama na one hundred sixty-two deaths. Ngunit ulit sasabihin ko, no, na hindi pa natin nabibilang yung mga kaso na dahil kay Carina.
Mm-hmm. Bakit po ganun? De- de- late po ang ating datos.
Hindi po siya late, uh, Cheryl. Meron po kasi tayong tinatawag na epidemiologic processing. Ibig sabihin, kiniklear po ng mga epidemiologists ang bawat kaso. Iba po yung uh, datos natin na operational, meaning aware po kami na may dagsa ngayon ng uh, pasyente at yun yung ating kinikilusan.
Mm.
Pero para formally maitala siya sa bilang ng leptospirosis, meron pa kasi mga prosesong dinadaanan yon.
Mm-hmm. Asec, unang napabalita na napuno ng leptospirosis patients ang N K T I at nag-request sila ng dagdag na doktor at nurse. Napagbigyan na ho ba ito?
Yes, uh, Cheryl, na over the weekend, uh, nagpadala tayo ng uh, aumento. Uh, kasama na rin natin ang uh, Philippine Red Cross, no? At the same time, kailangan natin tingnan ito sa isang uh, perspektibong systemic. Ibig sabihin, hindi lamang San Lazaro, hindi lamang N K T I ang ating mga ospital. Pag nakita natin ang buong Metro Manila, kayang uh, tanggapin ng mga D O H hospitals ang ating leptospirosis cases. Kaya importante yung aming sinasabi na tumawag muna, mag-coordinate dun sa eight five three one zero zero three seven bago tayo pumunta sa ospital para sa leptospirosis.
Pakiulit nga po ulit, Doc, yung numero na nabigay niyo po.
Yes, ang ating landline is eight five three one zero zero three seven at meron rin pong cellphone zero nine two zero, two eight three, two seven five eight.
two seven five eight po. So baka po kasi siguro, no, bukod po sa N K T I at San Lazaro Hospital, yun lang po yung akala alam ng mga pasyente kung saan sila pupunta. So saan-saan pong mga ospital maaari po silang pumunta? Basta D O H hospitals, all public hospitals po.
Yes, uh, tama yun na, Cherry, no? All pu-, all public, uh, hospitals, all D O H hospitals. Ngunit mas gugustuhin po namin kung kino-coordinate dun sa mga numerong naibigay.
Mm-hmm.
Kasi kunyari, maaari pagkatapos ng interview natin, pag may binanggit tayo na pangalan, baka yun naman yung sabihin na nating mapusuan. Tapos doon pupunta yung pasyente and then mau-overload sila. Kung meron ho tayong tawag na ahead, malalaman kagad natin kung saan sila pwedeng papuntahin may nag-, na may nag-aabang na kama.
Mm-hmm. So again, that's eight five three one zero zero three seven. Mga kapatid, take note of that. eight five three one zero zero three seven and zero nine two zero two eight three two seven five eight. That's zero nine two zero two eight three two seven five eight. Um, Asec Domingo, pagdating, okay, pagdating naman po sa uh, doxycycline na ginagamit panggamot po sa leptospirosis, sapat po ba ang supply naman natin?
Tama po. Yes, sapat ang supply ng ating doxycycline na noong, uh, July twenty-four, nung pasimula pa lang si Carina, nagpakawala na ng one million capsules ang Department of Health sa utos rin ni Pangulong, uh, Marcos Junior And then this time, uh, kahit meron pang existing supply dun sa ating mga regional offices, meron na rin another five hundred thousand capsules na awaiting release and approval na lang yon. So naka-standby yan at hindi tayo nauubusan. Sa private sector, meron rin umiiral pang price freeze na hindi pwedeng tumaas ang presyo ng doxycycline sa botika hanggang September twenty-three.
Ano na po ang paalala ninyo sa publiko, lalo na nga yung mga lumusong sa pagbaha para maagapan po ang leptospirosis? Kasi doon po sa nakakalap naming mga balita, masyado nang huli or late stage na po bago pumupunta pa sa ospital o nagpapatingin ang isang uh, may leptospirosis.
Yes, Cheryl, ah, magandang punto yan, no? Um, sa ating mga kapatid, kailangan po baguhin natin yung kaugalian natin. Kung tayo po ay lumusong sa baha, huwag na natin pong antayin na magkaroon tayo ng sintomas. Tiyak po, pag lumusong sa baha, maaaring pumasok na ang mikrobyo sa ating balat kahit ba wala tayong nakikitang sugat. Ang solusyon po ay madali at libre. Yan po yung konsultasyon sa ating health center para kung kailangan ay maresetahan at mabigyan ng doxycycline para hindi na magiging malala ang ating leptospirosis.
Mm-hmm. Sabi niyo po ay maresetahan, hindi po ba libre ang lep- uh, doxycycline, Doc?
Yes, uh, Cheryl, uh, hindi namang ibig sabihin na resetahan ay may bayad. May reseta dahil ang doxycycline, hindi yan pwede sa buntis at hindi pwede sa mga batang dose anyos pababa at may mga kababayan tayo na may allergy na sinasabi sa doxycycline. Sa mga kasong yon, may ibang antibiotic na libre rin na pwedeng ibigay dun sa health center.
Mm.
Kaya importante yung reseta.
Mm. Gaano po um, ka, kaaga dapat pumunta? Ah, basta po ba alam na may exposure sa baha, pumunta na po kaagad?
Tama yan, Cheryl. Ang abiso namin is uh, as soon as matuyo ang uh, katawan at makaligo, within twenty-four hours sa loob ng isang araw, dapat kumonsulta po.
Mm. Mm-hmm.
Pero sa ating mga kababayan na hindi pa kumukonsulta at uh, nalusong nung uh, panahon ni Carina, huwag pong mag-alala. May panahon pa, hindi pa huli ang lahat. Kumonsulta po sa health center para kung kailanganin ay mabigyan ng prophylaxis.
Mm. Yung doxycycline po, Doc, gaano ka kahaba ang pag-take nito? One-time take lang ba yan or limang araw, tatlong araw?
Kaya maganda rin ang uh, ano na ating pagkonsulta dahil, Cheryl, kung tayo ay minsan lang naman nalusong sa baha, ang ibibigay na reseta karaniwan ay one time inom lang ng dalawang kapsula.
Mm-hmm.
Tapos kung tayo naman ay kunyari nasa lugar na hindi pa natuyo at tuloy-tuloy yung baha, meron din yung uh, parang timing na once a week lang naman po yung inom. Ang mahalaga ho dito is kailangan talaga magpatingin para yung mga iba-ibang factor na yan ay makikita ng doktor.
Ang mahirap, Asec, di ba? Yung incubation period kasi seven to fifteen days bago labasan ng uh, sintomas, senyales.
Yan yung ating average, uh, Cheryl. Uh, actually, maaaring tumagal pa ng one month, no? On record na may mga pasyente na as long as one month.
Mm.
Kaya uh, at paalala ulit, kahit paulit-ulit natin sabihin, no, sa mga lumusong po sa baha, kahit walang nararamdaman, basta within the past thirty days ay nalusong po, pakikonsulta po sa doktor para hindi mahuli ang lahat, mabigyan po kayo ng ating antibiotic.
At again, mga kapatid, sabi nga ni Asec Domingo, abay, libre naman po itong makukuha sa health centers. So, eh, huwag nyo na pong isipin na gastos na naman ito dahil ibibigay, pinibigay ng ating pamahalaan na libre po itong doxycycline. Doc, ay, opo, Asec, bukod po sa leptospirosis, mayroon din pong pagtaas ng kaso ng dengue sa ilang lugar, gaya nga po sa Quezon City at Ormoc City.
Tama po. Tama po yan.
Kumusta po ang sitwasyon ng dengue sa buong bansa naman?
Yes, uh, Cheryl, no, as of uh, July twenty-seven, we will update these numbers. Actually, baka this afternoon maglabas si Secretary Ted. Inaantay lang namin numero. Pero yung numero natin sa ngayon, one hundred twenty-eight thousand eight hundred thirty-four as of July twenty-seven, thirty-three percent higher kumpara sa ninety-seven thousand two hundred eleven cases nung nakaraang taon.
Mm.
Nagkaroon nga po ng pagtaas ng kaso ng leptospirosis at dengue kasunod nitong Bagyong Carina at pinalakas na habagat. Maiugnay po ba itong mga sakit na ito sa naranasan po nating pagbaha kamakailan, Dok? Ay Asec?
Opo, tama po yan, uh, Cheryl, no? Yung ating uh, pagtaas, lalo na yung leptospirosis. Kasi yung leptospirosis, nangyayari lang yan kapag nalilipat sa baha, sa ihi ng daga. Hindi naman yan nahahawa sa hinga or sa, kumbaga, sa kalmot. Nasa, ano yan, nasa baha. So, maaaring uh, kitang-kita natin yung uh, pagpasok ng Carina tapos pasok pa dun sa incubation period na dalawang uh, linggo. Yung dengue, ganoon rin po, no? Habang uh, bubuhos ang ulan at naiipon ng tubig, kung hindi natin lilinisin ang paligid at iiwasan maipon ng tubig, ay magkakaroon ng pugad para sa mga lamok.
Ano pong mga programa ang uh, mayroon po ang D O H para mapaigting yung awareness sa laban sa leptospirosis, dengue at iba pa pong sakit ngayong uh, panahon ng tag-ulan, lalo na po't may La Nina pa tayo?
Yes, uh, Cheryl, magandang tanong yan. No? Ongoing yan. Uh, in fact, uh, as early as uh, May, uh, kalagitnaan ng Mayo hanggang uh, simula ng Hunyo, nagsimula na tayo sa mga public information campaigns natin na kinakalat natin sa buong uh, iba-ibang networks, iba-ibang mga channel and uh, print and audio, yung kaalaman tungkol sa wild diseases, waterborne, influenza-like illnesses, leptospirosis, and uh, dengue. And nung uh, panahon ng uh, Carina, noong July twenty-four, ang unang utos ni Sec Ted is intensify risk communication, kaya halos nananakot na nga kami. Maaalala niyo po yung mga interview nung panahon na yon, lalo na po yung mga lumalangoy at nag-i-enjoy pa di umano sa baha. Eh sabi namin, mangyayari ito, tataas ang kaso pag di tayo tumigil. Ayun na nga po ang nangyayari. So patuloy po yan kasi mahalaga kasabay ng pagpakawala ng uh, maraming uh, gamot sa doxycycline para sa leptospirosis at sa dengue naman yung ating uh, patuloy na paglilinis uh, together with our barangays and cities.
Marami pong salamat sa inyong oras. D O H spokesperson Asec Albert Domingo. Magandang tanghali po.